Eh, siya ang umorder eh.
Oh, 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 bakit?
Hindi naman eh. Boss, mabili.
Ano yan?
Kape, sapak. Samahan mo na ng ka- kaunting bilis.
twenty-seven, kape. Tsaka sapak. Tsaka sapak. Tsaka sapak. Tsaka sapak.
Aray ko.
Oh, bakit? Kape at tsaka sapak.
Hindi, ang sabi ko, kaping na sapak.
Oh, kape. Kala ko naman kape sa... Aayusin mo ang salita mo kasi.
Hindi ito. Ang garo ito ng bibig eh.
Oh, anong gagawin nun? Eh, siya ang umorder eh.
Oh, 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 bakit?
Hindi naman eh.
Bakit?
Banana yun eh.
Ano nangyari?
Sabi niya yun eh.
Ay, umorder ka.
Oy, ano?